Araw-araw mga kapatid, nararamdaman natin na tila mas lalong tumitindi ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Patuloy at sapilitang iginigiit ng mga Chino na sakop daw ng kanilang teritoryo ang karagatang pasok sa E E Z ng Pilipinas, kung kaya't hindi nawawala ang kanilang mga barkong pandigma sa lugar. Hindi na po biro ang lantarang panghaharas ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas sa tuwing napupunta ito sa Ayungin Shoal o sa iba pang parte ng West Philippine Sea. Naranasan na natin sa mga kamay ng China ang paulit-ulit na pagbomba ng tubig sa ating mga barko, pagtutok ng isang napakamapanganib na military-grade laser at ang malala ay ang mismong pagbangga sa ating mga sasakyang pandagat. Alam niyo mga kapatid, hindi maipagkakaila na maraming mga Pilipino ang talagang gigil na gigil sa mga pinagagawa ng China sa ating mga kababayan, partikular na sa ating Philippine Coast Guard. Marami ring tila galit na Pinoy ang naiinis sa P C G na kesyo panay lang daw ang pagharap sa media at pagsumbong sa ginagawa sa kanila ng China na wala man lang nakikitang ganti mula sa kanilang mga barko. Marami rin sa ating mga kababayan ang nagbigay ng saloobin na kung bakit hindi pa sampulan ng P C G o Philippine Navy ang mga barko na ito ng China o kaya gantihan din ng isang malakas na water cannon. May mga nagsasabi rin kapatid na idaan na lang sa diplomasya o kaya'y maghunos dili na lang muna tayo dahil kung papaputukan natin ang China o gagantihan ng pagbomba ng tubig, baka maging mitsa lamang umano ito ng isang digmaan. Ngunit kung talagang papalag ang P C G sa China, talaga bang maglilikha ito ng isang giyera o talagang ini-intimidate o sinusubukan lamang tayo ng mga Chino? Nito lang nakaraang araw mga kapatid, kinastigo na naman ng mga barko ng China ang dalawang barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng maritime patrol malapit sa Scarborough Shoal. Ayon sa mga ulat, naglayag ang isang barko ng P C G na B R P Bagacay kasama ang isa pang barko ng B F A R na B R P Bankaw patungo sa Panatag Shoal o Scarborough Shoal upang maghatid sana ng mga pagkain, gasolina at iba pang mga kinakailangan ng mga Pilipinong mangingisda sa lugar. Ngunit hindi pa man nakakarating ang dalawang barko ng Pilipinas sa kanilang lokasyon. Nasundan na agad sila at hinarang ng apat na mga barko ng C C G at anim na mga maritime militia vessel. Maya-maya pa nagsimula ng mag-activate ang mga water cannon mula sa mga barko ng C C G, kung saan walang habas itong binomba at pinuntirya sa maliliit na mga barko ng Pilipinas. Sa pahayag mga kapatid ni Commodore Jay. Tarriela, ang tagapagsalita ng P C G sa West Philippine Sea, tatlong China Coast Guard ang involved sa naturang pambobomba ng tubig sa barko ng P C G at B F A R. High pressure water cannon umano ang ginamit ng mga barko ng China na nagresulta sa pagkasira ng ilang parte ng barko ng P C G. Dahil doon mga kapatid, uminit na naman ang ulo ng marami nating mga kababayan. Marami ang galit sa China at marami rin naman ang naiinis sa P C G dahil tila pinapabayaan na lamang daw na abusuhin sila ng paulit-ulit ng mga Chino sa mismong sarili pa nating mga teritoryo. Matinding diplomasya talaga ang pinapairal ng Pilipinas dahil kung gaganti raw tayo baka mas lalo pang lumala ang tensyon na magaganap at ang pinakamasaklap baka mauwi pa raw sa pagdeklara ng giyera ng China sa Pilipinas.
Alam nating lahat mga kapatid na hindi lang ang Pilipinas ang inaagawan ng China ng mga teritoryo. May claim din sila sa mga teritoryong sakop ng Taiwan, Brunei, Malaysia, Vietnam, Japan at South Korea. Madalas ding nagkakagirian ang mga barko ng Coast Guard ng mga bansang ito laban sa mga barko ng Coast Guard at fishing vessel ng China, kung saan humantong pa nga sa pagpapaputok ng baril at pagbangga ng mga barko ng China. Pero bakit hindi naman nagdeklara ng giyera ang mga Chino? Para mas maniwala ka pa kapatid na talagang nananakot lang ang China at hindi naman talaga ito nakikipaggiyera kapag pinapalagan, narito ang purong-puro na mga ebidensya. Sa ulat ng C N N noong twenty seventeen, pinaputokan ng South Korean Coast Guard ng two hundred fifty rounds ang isang Chinese fishing vessel. Ayon sa report, iligal na tumawid sa katubigan ng South Korea ang dose-dosenang barkong pangisda ng China, kung saan agad itong hinabol at itinaboy ng barko ng South Korean Coast Guard. Nagmamatigas na umalis ang mga barko ng China kung kaya't nag-warning shot ang Coast Guard ng South Korea sa mismong bow ng Chinese vessel. Maliban daw sa one hundred seventy rounds na pinaputok ng South Korean Coast Guard mula sa kanilang mga assault rifle at shotgun, nagpakawala rin sila ng one hundred eighty rounds mula sa kanilang M sixty machine gun.
조타실에서 조타실에 한미, 한미 기관 쪽에다가.
Matapos ang insidente, huli at talagang ikinulong ng gobyerno ng South Korea ang kapitan at mga crew ng Chinese vessel, kung saan pinagmulta pa nila ito ng daan-daang libong dolyar at sinira ang kanilang ginamit na mga lambat. Sa ulat naman ng C N B C noong twenty fourteen, inakusahan naman ng China ang Vietnam dahil sa pagbangga umano nito sa kanilang mga barko na nasa South China Sea ng mahigit sa isang libong beses. Ayon sa ulat, nagreklamo na ang China dahil sa mahigit isang libong beses na umanong binangga ng mga barko ng Vietnam ang kanilang mga barko sa may Paracel Island. Mainit din mga kapatid ang tensyon sa pagitan ng China at Vietnam sa may Paracel Island. Madalas din ditong nagbabanggaan at naghahabulan ang kanilang mga barko. Malimit ding binabangga rito at binobomba ng tubig ng mga C C G ang barko ng Vietnam. Ngunit di rin nagpapatinag ang mga Vietnamese, binobomba rin nila ng tubig at binabangga ang mga barko ng China. Noong two thousand ten, pinagtulungan namang gitgitin at itaboy ng dalawang barko ng Japan Coast Guard ang isang barko ng China, kung saan iligal daw itong pumasok sa Senkaku Islands upang mangisda. Ang Senkaku Islands mga kapatid ay matatagpuan sa hilagang silangan ng Taiwan, silangan ng China, kanluran ng Okinawa Island at hilaga ng timog kanlurang dulo ng Ryukyu Islands. Parehong mayroong claim ang China at Japan sa mga islang ito. Inaangkin ito ng China dahil sila raw ang nakatuklas at nagmamay-ari sa mga isla mula pa noong ikalabing apat na siglo, habang pinapanatili naman ng Japan ang pagmamay-ari ng mga isla mula eighteen ninety-five hanggang sa pagsuko nito sa pagtatapos ng World War Two. Ngayon mga kapatid, ang mga nabanggit na pangyayari ay parehong-pareho sa mga ginagawa ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas. Iligal na pumasok sa dagat na sakop ng South Korea ang mga barko ng China at pinaputokan nila ito ng katakot-takot na bilang ng putok mula sa kanilang mga barko. Pero bakit hindi nagdeklara ng giyera ang China sa kanila? Ang Vietnam malinaw na bagamat madalas ding binobomba ng tubig at binabangga ang kanilang mga barko. Ngunit nang ginantihan nilang banggain ang barko ng China, bakit hindi naman nagdeklara ng giyera sa Vietnam ang China?
Ang Japan matapos gitgitin ang barko ng China at itaboy palayo, kung saan hinuli at ikinulong pa nito ang mga crew at kapitan ng nasabing barko. Pero bakit hanggang ngayon hindi naman nakipagdigmaan sa Japan ang China? Ngayon mga kapatid, hindi naman sa sinasabi natin na barilin o unahan nating padanakin ang dugo ng mga Chino sa ating teritoryo. Ang atin lang naman na sana'y ipakita din ng ating mga bantay dagat na talagang hindi rin tayo papayag na basta na lang tayong kukuhanan ng karapatan ng mga dayuhan at insultuhin ang harapan sa atin mismong sariling bayan. Nagawa na nating bumili ng napakamamahal at modernong mga barkong pandigma. Siguro naman kaya din nating kumuha ng mga malalaki at mayroong malalakas na water cannon na mga barkong sasagupa sa mga barko ng China sa tuwing nagsasagawa tayo ng resupply mission at maritime patrol.